Para sa may mga utang, magbayad ka. Kasi hindi lang pera ang hiniram mo, kundi pati tiwala ng inutangan mo. Nakakahiya man maningil ng utang kasi para kang nagmamakaawa na kunin yung pera na iyo namang pinaghirapan. Walang kahirap-hirap mong inutang, pero ang hirap mong singilin porket hindi ka sinisingil. Hindi ka na magbabayad ng utang mo. Tandaan mo, yung inutangan mo may pangangailangan din. Ang sekreto sa pag-asenso mo, bayad utang. Maniwala ka, kahit anong kayod mo, hindi ka aasenso. Huwag mo nang hintayin maging abo ang isang tao para hindi mo mabayaran ang utang mo. Huwag kang mangutang kung wala ka namang planong magbayad. Dugot pawis ang puhunan para makapag-ipon. Kung may hiniram ka, gawan mo ng paraan para mabayaran yung utang mo sa takdang panahon na pinag-usapan para makaulit ka kapag kailangan mo muli ng tulong nila. Ang utang ay utang na dapat bayaran dahil lahat tayo ay may pangangailangan. Hindi nakakahiya mangutang. Ang nakakahiya ay yung taong hindi marunong magbayad ng utang. Gaano man kalaki o kaliit, ang utang dapat mo itong bayaran.